So, kamusta? Na-enjoy mo naman dito sa Manila?
Oo, <clears throat> masaya. Dami natin napasyalan.
Dami nating lakad. First time mo dito sa BGC?
Oo, first time ko.
Anong masasabi mo? Mainit?
<chuckles>
<laughs> Pero masaya ka naman.
Oo. Ikaw ba, lagi ka dito? Siguro marami ka nang naka-date dito.
Ay, hindi. <chuckles> Ano lang, bilang lang ang mga pagpunta ko dito. Hindi man ako lagi dito nung dito pa ako sa Manila. Malayo din kasi sa amin 'to tsaka ano dito pang sosyal. Ano lang ako, eh, tamang normal lang naman ako. <laughs> Kaya wala rin akong nakaka-date dito kasi unang-una malayo, traffic, tsaka mahal din. <chuckles> Mahal ang mga bilihin dito kaya bihira lang. Pero di ko ano, ine-expect na yung ano, laking probinsya ay makakasama ko dito sa BGC pa, grabe.
<chuckles>
Kasi 'pag sinabi mong BGC talagang isipin ng mga tao ano, pang big time. Hindi nga halata sa'yo na para kang ano, eh, parang hindi mo first time yung dating mo, yung sa itsura mo. Para kang ano, taga dito talaga.
Oo, parang <clears throat> hindi nga ako bagay dito eh, kasi mas gusto ko yung simple lang.
Oh, hindi ah. Anong simple? Hindi kaya ano ka, huwag mo isiping simple ka lang kasi para sa akin, sobrang special mo. Lahat ng mga ginagawa mo, lahat ng ano, suot mo special para sa akin. Kaya lagi kang maganda sa paningin ko. <laughs>
Talaga?
Oo naman, bakit? Wala ka bang bilib sa sarili mo? O kinakabahan ka lang? Kasi first time mo?
Oo, ganun. Parang out of place kasi syempre taga Bicol.
Hmm.
<chuckles> Gano'n.
Hindi, di naman. Siyempre, huwag mo isipin yun. Para ka nga lang ano, eh, isa ka sa mga taga dito rin talaga. Sa itsura mo, di ba? Sa porma mo kasi ano, eh, maganda ka magdala ng mga suot mo. Kaya ano, bagay na bagay ka dito, Joy. Di ba? Lalo na 'pag kasama mo ako. <laughs> Ano, tara. Hindi kumpleto yung pagpunta mo dito sa BGC 'pag hindi mo nakita 'tong pupuntahan natin.
Wait lang. <chuckles>
Tara! Tara.
Ayan na yung ano, fountain. Dapat excited daw lang.
Wow, tara, swimming tayo dyan.
Dapat ay. Di ba? Ang ganda oh.
Oo, sige. Langoy ka nga dyan kung talaga mahal mo ako.
Sige mo, tayo mo malamig ang tubig.
<laughs> Wag na.
<laughs> Maglagay ka ng ano, magtapon ka ng barya.
Wala akong barya.
Pampaswerte yun. Mag-wish ka.
Ayoko.
<laughs> Hindi ko alam kung pwede. Ano Joy, masaya ka?
Oo. Oo naman.
Dito?
Siyempre, kasama din kita.
Okay naman. Kahit saan naman, no? Basta magkasama tayo.
Oo, masaya ako pagkasama ka. Kahit saan tayo pumunta, kahit simpleng lugar lang.
Eh, kahit di na dito.
Oo, kahit di na dito, basta kasama.
Kahit hindi magaganda yung tanawin.
Kahit hindi maganda tanawin, maganda naman.
<laughs> Ikaw na lang titignan ko.
Oo.
Para maganda yung view.
Oo.
Ako na lang din tignan mo.
Hmm.
Para. <laughs>
Hindi ka ba nahihiya? Ang dami tao.
Bakit? Nahiya ka?
Medyo.
Nahiya kang kasama ako?
Hindi ah.
Hindi.
<chuckles>
Hindi, huwag mo pansinin yan. Normal lang yan dito sa Manila. Basta sa akin ka na lang mag-focus para hindi ka mahiya. Nailang ka ba?
Hindi naman.
Ha?
Siyempre hindi.
Baka nahiya ka kasama ko.
Oh, hindi ah. Wala akong sinabi.
Hindi.
Naiilang ako sa mga tao dito.
Sa mga nakatingin, wala yan, hindi yan nila papansinin dito. May iba ka mas grabe pa mag-PDA. Tayo, wala, holding hands lang.
Lang.
Nag-i-enjoy lang naman, di ba? Masaya lang. Meron pa akong gustong ano, makita. Meron pa akong gustong ipakita sa'yo. Tara. Ay, nako, Joy. Sayang, no? Ang dami pa sana ang pwede nating puntahan.
Oo nga.
Kaso, uwi na tayo bukas. Ang bilis ng araw. Pero, ang dami pa namang next time. At ibang lugar naman. Di ba?
Oo.
Ano lang, bitin lang. Nabitin ako sa first travel natin. At ano, sulit naman kasi kasama kita. Ikaw, nasulit mo naman.
Oo, siyempre kasama Team Kalingap.
Di ba?
Kasama ka.
At na-relax ka naman.
Oo.
Di ba?
Nag-enjoy ako sa mga pinuntahan natin.
Hindi ka ba nalulungkot na babalik na tayo sa diet?
Ay, medyo kasi nakakamiss mag-travel.
At balik ka ulit sa ano, pagka-busy.
Mm.
At bihira na lang ulit tayo magkikita niyan.
Kaya nga ako nalulungkot kasi busy ka na ulit, busy na ulit ako. At parang limited na lang yung ano, oras natin. Pero okay lang, at least malapit pa rin tayo sa ano, sa isa't isa, di ba? Nag-uusap naman tayo. <laughs> Bakit?
Wala.
Next time, ang dami pa naman tayong travel na mapupuntahan. Basta ano, walang iwanan. At may gusto rin pala akong sabihin sa'yo, Joy. Kaso,
Ano yun?
next time na lang siguro. Sa next na travel na lang natin.
Ano nga? Sabihin mo na.
Pag ano na lang, mas medyo romantic yung lugar. Kasi madaming ano eh.
Romantic naman to eh. Basta magkasama tayo.
Marami kasing tao.
Ano na, sabihin mo na.
Parang hindi kasi siya medyo, ano, hindi siya sincere pag sinabi ko sa'yo.
Kasi yun.
Parang kasi di ba nasa public. Gusto ko yung medyo romantic yung parang date. Yung ganun.
Nagtatampo ako sa'yo.
Di kasi ako sanay magsalita or magsabi ng mga ganitong ano, ganitong words. Di ba? Di ko naman din, ano, hindi kasi ako ganun eh. Hindi ako sweet na tao. Lalo na sa words, di ako ano, vocal sa mga ganun.
Okay lang, sabihin mo na kasi.
Hmm?
Sabihin mo na.
Eh, parang nalulungkot ka. <laughs> Ha?
Hindi ah.
Ito kasi Joy. Gusto kong sabihin na masaya ako sa 3 araw natin dito sa Manila, sa travel. Sobrang saya. And hindi makukumpleto to pag hindi ko nasabi sa'yo. Parang ano, hindi ako makakatulog pag hindi ko to nasabi. Kaya gusto ko lang sabihin sa'yo na I love you. Ayan. Kaya ayoko sabihin eh kasi naisip ko tatawanan mo lang ako.
Uy, hindi ah.
Ha?
Kinilig kasi ako.
Ano? Sa sinabi ko? Ano? Tatawanan mo naman ako?
I love you too.
<laughs> Di nga. Ha?
I love you too nga.